Okay, uh, magandang hapon mga paps. Uh, magbibigay lang tayo ng tips sa mga nagkakaproblema about sa backfire, no? Bakit ba nagba-backfire yung motor natin, no? Uh, madalas na nangyayari yan kapag uh, wala sa tono, no, yung ating uh, karburador. Bago ang lahat, no, paalala ko lang, uh, itong mga sasabihin ko ay base na rin sa mga experience ko, no? Sa at itong video na to para to sa mga nagdi-D I Y, sa gustong matuto, hindi to para sa mga magagaling na <laughs> na mekaniko, no? So, eh, gusto ko lang i-share yung uh, mga na-experience ko para at least uh, kahit paano makatulong tayo sa mga newbie, no, na nagmahilig mag-D I Y, na gusto nila sila yung gumagawa ng kanilang mga motor. Okay? So, balik tayo sa issue na backfire, no? Uh, yung, yung issue na backfire, uh, nangyayari yan sa lahat ng motor. Okay? Ang unang, ang pinakamadalas na problema dyan, no? Una dyan sa karburador, no? Bakit sa karburador? Pag rich mixture yung ating uh, karburador o wala sa tono o, o sobra sa gas supply, nagkakaroon tayo ng backfire, no? Pag sinabi ng backfire, yung, yun yung mga gas na hindi nasunog sa loob ng combustion chamber, no? Sa loob ng makina, hindi, hindi, hindi siya nasunog. So napupunta siya dun sa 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 pipe at dun siya sumasabog, kukos ng backfire. Okay? Para isa yan, no? Kailangan ito na yun ng tama yung uh, yung carburetor, no? Dapat uh, mabalance yung air fuel mixture or fuel air mixture. Okay? Tapos isa pa dyan, um, yung ano, yung uh, singaw yung tambutso, no? Sa mga lalo na, lalo na yung mga nagpapalit ng tambutso or pipe, uh, siguro pag nagpapalit kayo ng pipe or nagpapakalkal kayo ng pipe, mas maganda ipatono nyo yung karburador nyo. So kailangan parang itono nyo kasi may binago kayo, no? Lalo sa tambutso. So kasi pag hindi nagbabago kasi yung timpla ng, uh, ng air fuel mixture, no, ng sa, sa karburador, hindi tumutugma doon sa tambutso nyo, no? Lalo pag nagpapalit kayo ng uh, bagong pipe or nagpapakalkal kayo ng pipe, no, ipatono nyo yung karburador nyo. Napaka-importante yan. Huwag nyo baliwalain, no? Huwag nyo baliwalain yung pagtotono ng karburador. Pag nagpalit kayo ng pipe or napakalkal ka ng pipe, ipatono nyo sa talagang marunong. Okay? Tapos, uh, pag ngayon, na-encounter nyo talagang backfire, check nyo rin maigi yung uh, pinaka yung ternilyuhan ng pipe, no? From uh, exhaust, baka singaw na, baka singaw yung gasket niya o walang gasket. Kasi pag singaw yung pinaka-ternilyuhan ng uh, ng pipe or tambutso dun sa exhaust, kukos din siya ng backfire. Okay? Tapos, ano pa ba? Ayun, yung sa air, sa ano rin, sa yung air suction valve, isa rin yan, no? Kasi cost din yan. So, iba dyan ginagawa, dinidisable yan. So, tinatanggal sa airbox, tapos sina, sina, ano, sina, sina, sinasalpakan o dinisable, no? Sinasalpakan ng binubusalsalan, yun, binubusalsalan. Yan. Ano pa ba? Iba bang mga ano yan? So, minsan din sa ano, sa valve din ng ano, ng uh, exhaust, no? Minsan kasi uh, siyempre sa tagal na rin ng motor, motor o makina, minsan nagko-cause din yung, yung pinaka-exhaust valve niya may singaw. Yun, nagko-cause din yun ng ng uh, ng backfire. Okay? Ano pa ba? Ang, ang laging tatandaan mga paps, no? Uh, kaya siya nagba-backfire dahil una, wala sa tono ang karburador, no? Tapos uh, pangalawa, uh, hindi sapat yung, hindi nasusunog na maayos yung gasolina sa pinaka uh, combustion chamber, no? Then may natitirang gas na pupunta naman dun sa sa exhaust or papuntang uh, pipe at dun sa sumasabog. Okay? Para maiwasan yung mga ganun, lalo sa mga nagpapalit ng tambutso or nagpapakalkal ng tambutso, siguraduhin nyo na tama yung pagkakabit ng tambutso, walang singaw, no? Kung nakasingaw yung tambutso nyo or yung walang gasket, kasi yan. Yun yung pinaka-solution doon. Tapos, ang importante, itono ng tama yung karburador. I-balance yung tono, no? Kasi pag hindi nyo nagawa yan, talaga magbabackfire na yan, no? Paano puputok-putok. Minsan nga, ano, nag-aapoy pa minsan. Okay? So, at isa pa rin, no, uh, pag uh, medyo matagal na yung spark plug o pasira ng spark plug, uh, nagko-cause din yan. So, siyempre, uh, hindi na sapat yung kuryente na ibinabato niya para masunog yung gasolina. So, may natitira pa rin gasolina sa sa exhaust na nagdudulot ng ano ng backfire papunta sa sa pipe. Okay? So, kailangan i-check nyo rin yung, ano, yung, uh, yung spark plug nyo. Kung kailangan palitan, palitan nyo na. Okay? So, ano pa bang hindi ko na budget na nabanggit, no? So, sa mga uh, may idea na at meron kayong idea, o i-comment nyo na lang eh, para additional information na lang din sa mga newbie. Okay? Sana nasagot ko mga paps yung tanong mo at uh, inuulit ko, no? Uh, pag magpapalit kayo ng pipe or magpakalkal kayo ng pipe, automatic yan. Dapat ipatono nyo yung karburador. Ipatono. Kasi magbabago yan. Lalong-lalo na yung mga naka-F I, no? Napakaselan yan. Kaya sa mga naka-F I, naka-E C U, uh, dapat ipapareset nila yung, ano, yung, uh, yung E C U or paparemap nila para, para secure din yung ano. Minsan niya kasi uh, lalo sa mga naka-F I, uh, bigla lang sila nagpa, may bigla, bigla lang sila nagpalit ng pipe at hindi naagapan, pwedeng ikasira ng ano yan eh. Yeah, ikasira ng uh, ng makina, lalo na kung lean, uh, lean mixture yun, no? So, yan ang iniiwasan, no? Yung lean mixture, yun ang nakakasira talaga ng makina kasi uh, caution sa overheat, no? Ang topic natin ngayon ay sa backfire, no? Sobra sa gas naman to, rich mixture naman. Okay? So, yun ang mga paps, at sana nakatulong to video na to. At maraming salamat sa panonood nyo, maraming salamat sa suporta nyo. Ingat, ingat kayo lagi, ride safe lagi. Bye-bye!